Ayan guys, nagsipag-orderan na sila. Hindi ko alam kung anong in-order nila. Kasi ako hindi ko rin alam kung anong in-order ko. <laughs> Tulala sila, tulala.
Tulala sa presyo.
Ayan. Tulala sa presyo. Ito na pagkain. <laughs>
Magsibayad to, mang libre mo. Ay, kala ko libre.
Ah.
Libre mo eh.
Siyempre.
Yung pera ko nga, mamaya ko pala.
Ikaw maglibre ah.
Ano ang pera ko?
Tinatanong sa akin, magsibayad daw, libre ko. Eh syempre magsikain man kami, di magsibayad.
Yan. Malaki yung akin pala.
<laughs> Ayan, si Cecil, hindi pa siya nakontento doon sa in-order niya. Tumitingin-tingin pa siya kung ano pa dyan.
28.16 yung half nila.
Ayan.
Ito ate Cecil.
Ayan naman si Tiis Ganda, hindi siya nakapajama, nag-shirt siya kasi ayaw niya maging losyang na daw sa ang araw na ito. Eh kaso,
Eh ngayon, super cold.
Si mo ah.
nanginginig naman siya sa lamig dahil naka-shirt siya.
Yes. Ang lamig kasi talaga.
Buti na lang nandito si Mamay, taga-uyog-uyog ni Aliyah.
<laughs>
<laughs> Uga-uga pala, taga-uga-uga.
Kung sinong hindi kakain siya yung maglilibre.
Hindi kakain?
Ah.
Ay, tama yun.
Si Mamay.
Kung sino yung hindi kakain, siya palang maglilibre.
<laughs> Sabi mo.
So ito, si Mamay.
Tsaka uuwi naman siya. So, bawasan yung iuuwing pera.
Oo. So, syempre, sama-sama din ang bulinggit naming apo. Ayan, tiis ganda siya sa lamig.
Ang aming apo ko. Ilan? Ako isa.
Di tayo lahat.
Anong chai to?
Ayan.
Oo. Lahat daw, Neng.
Lahat nga.
Lagyan mo ko ito extra sugar.
Gusto ko ng juice.
Hindi niya alam kung ilang karakchay ang bibilhin.
Lemon mint. Eh, mag-try ka muna. Sasaryan.
<laughs>
Ay, sorry. Sorry, anak ko. Ayoko
Ayan na, ingit na ingit si Aliyah. Akala ko hindi hawakan ng ina ang kanyang anak. Ayan, anak pa more.
Pamur. Aroy, anak pamur.
<laughs> So, unti-unti nang nagsipagdatingan ang aming mga pagkain.
Dinala mo yung pacifier niya ay?
Opo, Mamay. Ma'am, kunin mo muna yung pacifier ni ano yung...
Saan na lang.
Sabi ko, chai tsaka pandesal.
So, ito na yung aking pagkain. Ito pala siya.
Neng, isabay mo na rin yung bulalo.
Ayan. Asan bulalo mo?
<laughs> Bulalo daw.
Eh, ayan, Lumi.
Ay, lumi pala. Sino nag-serve dito yon?
Since one. Ano ba yan sa'yo, ay?
This one.
Wala pa yan.
Kasi ay kanin. Since one. Si Madam, wala pa kay Cecil.
Pandesal na lang.
Pandesal na lang daw.
Ay, tapos bili tayo pandesal.
Nag-order ka ba ng chai?
Mm-mm.
Nasaan na rin ang siya? Di ba nag-serve sa atin?
Teka muna. Mami!
Saan na yung order ni Mamay na juice?
O, di ba? Pandesal isawsaw sa lomi, sa ano, mami.
Kaya nga sabi ko masarap yung ano.
Hindi talaga siya nag-barf. Tinulugan ako.
Ganyan yan. Ganyan yan, mamay. Ang rotasyon ngayon namin ni Aljon, di ba uuwi siya? Magpapasuso ako. Sunod suso siya, si Aljon. Tapos sunod si Olive.
So, ayan, kumakain ka. Hindi pa talaga sila tapos. Talagang ninanamnam nila yung kanilang pagkain.
Maayos tayo sa bahay. Maayos-ayos ang mga pagmumukha natin pagkasama natin siya.
Pagkakasama sila.
Kasi mamaya makita mo, nangarag-ngarag ka sa video.
Next time.
Sige, magpakabusog kayo mga anak.
Makeup, makeup kayo, lipstick kayo.
Bukas, kayod karabaw na naman tayo.
Ano, bukas.
Ay, talaga naman.
Wala si Aljon.
So, si Mamay. Buti na lang sumama si Mamay. Dahil kung hindi, ako ang nandyan.
Gawin ko na yung trabaho ko bukas.
Di ba? Kasi iingit-ingit yung maliit. So, ito na nga. Busog na kami, guys. Uwi ang time na naman. Matulog at maagang gumising at papasok sa trabaho. Kayod kalabaw na naman tayo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.